Oh, so good morning, Dabarkads! Ito po, mainit-init pa. Okay, kaya kakapost lang po uh, twelve minutes ago. Okay? Kapag open ko nung Facebook, ito agad yung bumungad sa akin. Okay? Si Zombie na naging host ng E A T for the last few months ay may panibago pong uh, post sa kanyang F B. Tatlong emoji yung kanyang nilagay. Isa yung naluluha, isa yung Philippine flag, at yung isa ay nagwe-wave. Parang waving goodbye to the Philippines with a sad face. Parang ganun po yung pinapahiwatig dito ni Zombie. So siya po kaya ay uh, tuluyan ng uh, aalis ng Pilipinas at uuwi sa kanyang uh, bansa na Nigeria. Baka siya po ay naho-homesick, namimiss niya yung kanyang uh, pamilya, yung kanyang mga magulang at kapatid. Uh, actually, mga ilang araw na din po siya po ay nagpapahiwatig na aalis na. Siguro hinihintay lang na mag-showing itong sa Penduko at uh, nagpo-promote naman po siya. Pero ano din, syempre nahalata din natin na hindi siya nakakasama sa mga activities ng uh, Eat Bulaga, katulad nung sa Christmas party, parang hindi natin siya nakita doon. And even nung nag-promote yung mga cast ng Penduko sa Gimme five, di ba, wala din siya, hindi din siya nakasama. So uh, actually kahapon nag-post po siya nung uh, picture nung kanyang pamilya. Ayan, no? Yung nanay, tatay, mga kapatid siguro to. At uh, mukhang namimiss na po niya yung pong kanyang mga uh, relatives at mga kamag-anak doon po sa kanyang home country. O, pero ganun pa man, hindi ko pa din po sure kasi ano eh, kasi ayan, ito yung mga huling videos do sa red carpet ng, ng Penduko. So tinapos po niya lahat ng kanyang mga commitments at siya po ngayon ay umuwi na ng uh, Nigeria. Okay, kung kung pagbabasihan po yung pong kanyang mga posts. Kaya hindi po natin alam kung uh, uh, siya po, ito po ba ay panandalian lamang, siya po ba ay magbabakasyon lang, o ito po ay uh, pang mas matagal-tagal ng konti at baka uh, matatagalan bago po siya umuwi ng uh, Pilipinas ulit at bumalik dito at uh, ipagpatuloy yung kanyang nasimulan na showbiz career. Okay, so sayang, ang ganda na, ang ganda ng takbo ni, ng career ni, ni Zombie eh. Kilala na po siya after niya mag-host sa E A T ng ilang buwan, di ba? Pero ganoon pa man, uh, ito, kasi nagpo-post siya nung isang araw, when shall I see my home? O parang namimiss niyang ganyan. At uh, ayan, no? When, when shall I see my home? Ang dami niyang mga post na ganyan eh. Siguro na, nag, nag, naho-homesick siya. Ayan, no? Last days in the Philippines, it is written in the stars. So nagpo-post na ng ganyan si Zombie nitong mga nakaraang mga araw at uh, maaaring pahiwatig nga na siya po ay uuwi na at talagang uh, magpapaalam na at uh, uh, uuwi sa kanyang pamilya doon po sa Africa. Okay, at uh, ayan, so ako po, I, I got the pleasure of uh, uh, makausap siya saglit at uh, makapagpa-picture with him sa Enchanted Kingdom nung promotion ng Penduko, kung saan po natanong po natin siya, 'di ba? At sinabi nga niya, uh, he is expecting January sana babalik siya sa E A T. 'Di ba? Yun yung uh, sinagot niya sa atin. Pero kung tatagal po siya doon, eh mukhang mata, mukhang malabo po na siya po ay makakabalik pa at makikita na po natin. So anyway, hindi po natin alam yung buong storya. Basta kung ano man ang plano ni Zombie, we wish him the very the very best sa kanyang uh, career, kung sa showbiz man or sa iba. Uh, he has been uh, very very uh, loyal and very uh, nice, uh, kumbaga napakabait na Dabarkads uh, sa lahat po ng mga fans ng uh, Eat Bulaga, and we wish him the very best. So yun, Zombie, kung paalis ka naman, kung paalis ka na or kung saan ka man pupunta, uh, we are always here for you at susuportahan ka namin kung ano yung maging uh, plano mo in the future. And we wish you all the best. Salamat for the happy memories na dinala mo sa uh, E A T at sa aming mga Dabarkads. So yun guys, yun po, Tuesday morning. Mamaya po kita tayo F B Live, pag-usapan po natin yung mga uh, iba't ibang nangyayari pa, yung mga Christmas celebrations ng mga Dabarkads. Diba? Nagsama-sama ulit yung Sotto Brothers. So yun, pag-usapan natin mamaya yan. So thank you very much po. See you po sa next video po natin. Good morning. Have a great day mga Dabarkads. Bye-bye.